Binusisi sa Senado natagpuang submersible drone sa Masbate. Bagamat di pa malinaw ang pakay at pinagmulan, iligal daw pananatili ng drone sa ating karagatan. Nasa frontline balitang yan si Maeanne Los Baños.
December thirty noong nakaraang taon nang matagpuan ng mga mangingisda ang submersible drone na ito sa bahagi ng dagat sa San Pascual sa Masbate. Inakala nilang boya o di kaya'y bomba ito, pero isinakay pa rin nila sa kanilang bangka. Humarap sa pagdinig ng Senate Special Committee on Philippine Maritime and Admiralty Zone ang mga mangingisdang nakadiskubre sa nasabing drone.
Takot nga ako, sir, eh.
Ah, ganon. Eh, bakit binuhat mo?
Sabi ng kasama ko, huwag ko na hawakan yung kanya, antenna, baka daw sumabog.
Antena. Oo.
Hindi ko rin hinawakan.
Saan ka lang?
Yun lang sa puno.
So, yapos-yapos mo yan, ganon?
No, yung sa palikpik niya, yun ako humawak.
Oo, eh mabigat talaga, no?
Mm, bigat.
Tatlo daw silang mangingisda na bumuhat ng drone. Tingin nila aabot sa isandaang kilo ang bigat nito. Ayon sa P N P Maritime Group, gawang China ang nasabing submersible drone. Pero di pa raw malinaw kung ano ang ginagawa nito sa ating dagat. Ang Department of National Defense hindi pa matukoy ang pinagmulan ng drone, pero commercial man o military ang specification nito, sabi ng D N D, tinatrato nila itong issue sa ating national security.
In this particular case, no country has ever claimed uh, such drone. But as far as the, Philip, the Department of National Defense, we will always consider them as a threat, as an intrusion on our, on our sovereignty.
Dati na rin may nakitang submersible drone sa Calayan Group of Islands, Pasuquin, Ilocos Norte at sa Calapan, Mindoro. Maaring ginagamit daw ang mga ito para sa pagkalap ng mga impormasyon kaugnay sa salinity, temperatura, lalim at mapping ng subsurface ng ating karagatan. Naniniwala ang D N D na anumang impormasyon na makuha, malaking bagay raw sa kung anong bansa man ang makikinabang nito.
Importante yung in, mga data po na maano niya, especially sa atin, mara, we are a gateway to the Western Pacific from the South China Sea, and we have a lot of uh, strategic passages from one location to another.
Inilabas din sa pagdinig ang prototype o kamukha ng nadiskubring submersible drone sa Masbate. May ipinakita rin si Senator Francis Tolentino na picture ng Chinese Sea-Wing Heiyi glider na kamukha rin ng nakuhang drone sa ating dagat.
Ganyan ba yung nakita nyo, ah, Mister Valenzuela? Yung sa, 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 ano, sa video. Ganyan ba yung nakita nyo, ah, Mister Valenzuela? Ganyan, ganyan yung nahuli nyo?
Yung ano niya, yung pakpak ay nasa dulo.
Nasa dulo. Gaya nito, gaya nitong nasa harapan natin.
Ito pa. Opo, ganito, ganito.
Eh, yung
Giit naman ng D F A, labag sa ating batas ang pag-deploy ng nasabing drone dahil di pinaalam sa ating gobyerno ang pagpasok nito sa ating teritoryo. Sabi din ni D F A Usec De Vega, sakaling sa China nga ang drone na nakita sa Masbate, malabo na ipabalik pa nila ito sa kanila.
If they ask it back, may ibig sabihin yun. Baka may data na ipit sa loob,
Bagamat nagkakaisa ang ilang ahensya ng ating gobyerno sa pagsabing may banta sa national security ang pagpasok ng isang submersible drone sa ating katubigan, sabi ng Department of Justice, mas mainam pa rin na hintayin ang resulta ng investigasyong ginagawa ng Philippine Navy bago umaksyon ang ating gobyerno. Yan ay kung may plano tayong maghain ng diplomatic protest. Sabi rin ng D O J, oras na maging malinaw mula sa investigasyon ng mga otoridad saan mismo galing ang submersible drone, saka raw pwede magpataw ng penalty, maaring multa o pagkakakulong. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.